What's up, mga geng geng? Good morning. Pa nato na isa, oh. Gusto man magawas. Hindi. Magpalit ta og ice niya kay. Okay. Yo, for today's video, magluto ta karon og adubo, no. So nakalimot tagpalit ganina og oil. So ang atong pamaagi na lang pagkuha nato sa manok, no, gipaisiko nato siya para kuhaon nato ang oil, no. Amo na atong gamiton unya. So nara. So kung minaw nato nga luto siya na humok-humok na, gikuha na nato, no. Kay nanggawas naman ang iyang mga oil oil. Ging geng. So pag human nato kuha na, mga idol, no, ato na lang dayong gamiton tong oil para butangan nato sa mga panakot. Oh yeah! Now, sa pagkaron, gibutang na nato ang ahos. So, pinakauna yun. So, tagdan lang nato ani nga mo pula-pula na siya, mga dol. So, sunod, ato ibutang ang sibuyas para gingging na, no. Dali na mauman kay para maluto na kay gutom na kayo. Alauna na. Alas 12 pa di ay. So, kung tanaw nato, no, medyo pula-pula na pud siya gamay. Ato na po dayong ilunod pod ang karne. Oh yeah! <laughs> Voice over. So dara ato lagi butang ang ano, ang manok nga atong girisiko ganina. So kani siya humok-humok na ni. Pero ato lang na siyang ikuanan og panakot para humot ba. Aron lami ba. Oh. So dinhi guys, duol na siya maluto, no. So dili gid pwede nga di nato ni timplahan. No, so ibutang na din nato ang oyster sauce. Geng geng. Para lami gyud ang atong giluto, no, para bakbakan unya paniudto. So kada siya guys, gibutangan na nato og oyster sauce. Gingging, so normal pagkauman ani ato pud ni siyang kurawon. Tura. So pagkakuraw na to diya guys, aga gapanihumot na. Muraga kalami na gyud ni, lami na ikaon, gutom na. So, dili gyud pwede, no. Nga dili nato ni siya butangan basta gani adobo, no. Butangan gid nato nag tidbits kay para samot kalami ang ato ang pagkaon. Geng, ako ra mo na yung kaon ani. <laughs> No? So pag na kuraw-kurawon ra gyapon nato na, geng geng. So mura na itong kalingawan diri, no, basta Domingo, no, magluto-luto ra kita ni. So na, gapanihumot na. Oh, naluto na.
Perfect.
Ano na siya guys.
Eh, lasap na lasap ang puso ni Masibakyo. Geng, geng. Tara, tulog na. Uy, Lily. Hey, Lily. So, di gid mawala na no mag-music gid ta kana tayo music para lami kay atong kaon no sa bayan ba. Oh, yeah. Nya kamulong kaon dayon. Nanaw din tag ka ng mga salidan, no? Pareha ng mga One Piece ba.
At kung isasama siya sa crew, malalagay sa alanganin ang development ni Zoro bilang future strongest swordsman in the world.
So diri nga tayong bin tingala ko kay nanawag. So giabot naman di pud ang atuang gi-order no.
Hello? Ah, sige sige, magawas ko.
So guys, mao ra to maniod to. Geng geng.